Itsura ng nanay na nagluluto. <laughs> Luto na ang ating adobo na naman. <laughs> Yan lang kasi ang mabilis lutuin dito sa bahay. Kaya kakain na naman si Jams ng masarap na adobo. Pinakuluan ko talaga yan sa ano, pinakuluan ko sa <clears throat> paminta, asin, tapos spicy. Madami akong hinahalo habang pinapakuluan ko siya. Tapos, pagkatapos ko siyang pakuluan, ayan yung pinakuluan ko. Talagang madami nang, sa pakulo pa lang, sobrang dami na nang nilagay kong mga ano. Eh, lalo siyang sumasarap nung na-adobo ko na siya. Tingnan mo yung kanyang sabaw. Lagyan ko siya ng spicy. Ayan. Ito kasi yung <laughs> gustong-gusto ng mga anak kong lutuin. Ayan. Yum. Tapos, meron tayong malamig na tubig, kanin. O, diba? Lami jud. Ang ating adobo, tapos kanin, tapos with malamig na tubig, tapos magkinamot, ah, paano na lang yan. Nak, kain na, nak. Ayun. Sarap. Oh. Ano ka? Ano kaayo? Mas masarap, masarap yung kahapon, nak, di ba?
Oo.
Mas masarap ngayon. Lami jud kaayo ang lutong bahay ba. Kasi sa pagpakulo pa lang ng chicken, nailagay mo na lahat ng gusto mong mga spices or ano.
Okay na, tinatakal ko lang yung aking kanin kasi para di ta manambok ba. Kailangan isang ano lang, isang takal. Kaya ug magpaksiw ko, hindi mo mga bata, manang ang lulutuin ko yung favorite na lang nilang ulam. Para siguradong maubos. Nagpabukas yung mineral. <laughs> Palalagay nga. Kasi ano yun, naano yung kamay ko. Thank you. Thank you so much, everyone. God bless. Enjoy your day. Have a great day. Para siyang Mang Inasal.
아빠, 아빠 눈 떠봐. 아침 나 드레스 입어갖고 뭐 했다고 했잖아. 아빠, 나 드레스.